Logalogs, nakagala ka na ba? Abay kung hindi pa, sign mo na to para mag-schedule na! Bago pa man tayo tuluyang salubungin ng bagyo, tara na sa Baguio! Dito sa Baguio, for sure ka raw mapapadayo. Hindi lang sa cold na klima o ang kinitong ganda. Ganun din ang natatagong hiwaga nitong Ili-Likha. Kakaiba sa mata at bihira lang marinig ng ating tenga. Abay, may ganito pala ka-enchanted na lugar na pwedeng mabisita. Ang nakaisip lang naman nitong Ili-Likha o kilala ring Ili-Likha Artist Village ay walang iba kundi ang ating national artist for film na si Sir Kidlat Tahimik. Ang buong Ili-Likha ay yari sa pinagsama-samang recycled materials, kahoy, bote, bakal at iba pa. Matatanaw sa buong space ang hangarin nitong maipagmalaki ang mayamang kultura ng mga tao sa Cordillera.
Ang Ili-Likha ay galing sa Ilocano word na ili, meaning parang town or village. Tapos likha galing sa Tagalog word na paggawa. So parang pag kinombine mo sila, um, yung mga artist mismo yung lilikha ng ili, ng town or ng village. Kaya Ili-Likha yung pangalan niya. Ganito ang tema ng Ili-Likha kasi yun yung vision ni Tatay Kidlat Tahimik. Ayaw niya ng typical na architecture, yung straight lines. Gusto niya yung may curve, yung may art. And unti-unti siyang tinayo. Parang pa isa-isa. Actually, may architect din yung Ili-Likha. Si Sir Randy Gawi, siya yung naging architect nito. And siya yung gumawa ng blueprint ng Ili-Likha. Kaya ganito yung itsura niya ngayon.
Hindi lang mabubusog ang inyong mga mata, well satisfied din ang sikmura. Hindi kasi magugutom dito, Logalogs. Kaya make sure na may pocket money kang dala. Mahahatak ka papasok ng aroma ng kape nila. Marami kang flavor na pagpipilian. Tiyak malilito ka kung ano ang bet mong ay malasahan.
Madalas namin nagiging suki dito sa Kape Kulaaw, sa aming cafe, mga uh, estudyante, tsaka mga turista, pero most especially mga artist din ng Baguio.
Meron din ditong mini theater. Pwede kang manood kung sa paglilibot mo'y feel mo na ang pagod.
Cinema ni Kidlat Tahimik, which is called um, Balanghay ni Iking, is um, open for everyone, uh, but ex- except f- mayroon pong fee for um, for talks and um, pag may film showing po, may minimal na fee. Depende po kung bago po yung film or kung gusto po nung nung director na may may bayad o wala, pwede rin po.
Isa pa sa kainaman ay ang nakapalibot dito na tindahan. Marami kang pwedeng mabilhan. Siyempre ng pasalubong na talaga namang inaabangan. Subalit kung ano ang malakas umakay sa turista, ang buong structure mismo ng Ili-Likha. Hindi ka aatakihin ng boredom dahil sa pag-entry mo pa lang may magical ka nang mararamdaman. Para kang bumisita sa kakaibang dimensyon. Pasok na pasok sa iyong expectation.
Ang masasabi ko sa Ili-Likha, it's very creative, very, actually very kwan siya, very whimsical sa totoo lang. Kasi when you go inside, it feels like you're going to like a different world where there's so much to explore, there's so much to see.
Yeah, I would recommend this to other tourists just because you get a sense of culture and there's nice, it's a nice ambience and you have nice food as well. And the service is really great here.
Oh, Logalogs, let's support local business and artists. Tara na't mamangha sa sariling atin. Huwag na mag-alinlangan dahil deserve mong ipahinga ang katawan. Kaya't huwag ka na magdalawang isip, idamay na ang Ili-Likha sa iyong uh, bucket list.